Finally, na-delete na nga, na-ban na nga si Rendon Labador sa Facebook. Yes, totoo po. Hello, Pak! This is Miko Pogay, aka Susan Pagoda, ang babaeng walang pahinga. So ngayon nga, gusto kong i-share dahil sobrang happy ako ngayon dahil nga totally at finally, na-delete na nga, na-ban na nga si Rendon Labador sa Facebook. Yes, totoo po. Kahapon po na-check ko yung Facebook niya. Deleted na po si Rendon Labador. Last week or 2 weeks ago, na-delete siya sa TikTok. So ngayon naman sa Facebook, baka bukas sa YouTube. Hi! Thank you so much dahil pinakinggan talaga or nakita na talaga ng Facebook yung kawalang hiyaan ni Rendon Labador. So eto, dapat tayo mga Pilipino or tayo mga tao, hindi tayo dapat maging masaya sa misfortune ng iba. But this one is different. Kasi alam mo ito, sobrang saya ko dahil ang binibigay ni Rendon sa mga tao is negativity. Wala siyang positive vibes na binigay sa atin. Puro negative, hatred, galit, lahat na lang ang binibigay niya sa atin. So if you are claiming that you are a motivational speaker, you should motivate people. You should give people light, give people hope, i-inspire mo sila, gawan mo sila ng inspirasyon para maging mabuti yung buhay nila. Hindi yung gagawa ka ng mga content na puro negative, puro masasakit, puro galit yung nasa bibig mo. Magsalita ka, lahat ng tao negative, lahat pinapakialaman mo, lahat alam mo. Kung ikaw ay isang totoong motivational speaker, then you should give people inspiration. Yun yun. Itong pangyayari na to ay isang lesson sa buhay mo rin doon. Hindi ibig sabihin na sikat ka na, na you can mock down people. Hindi ibig sabihin na you have a lot of followers, then you can say whatever you wanna say. Because in life, meron tayong limitation. And yet, etong Facebook na to, meron din siyang rules, guidelines, and mechanics sa mga contents natin. Ang TikTok meron din, YouTube meron din, na this is a space for us to give inspiration, to give life, to give good vibes and laughter. But then, ang ginagawa mo, puro lang sakit. Puro lang sakit sa dibdib, sinasaktan mo yung tao, pinapakialaman mo yung ibang tao. Sana itong pangyayari na ito magbigay sa iyo ng kaliwanagan, magbigay sa iyo ng lesson sa buhay natin na gawin mong tama ang ginagawa mong mali. Before, yes, nakita ko ang mga videos mo talking about people na tamad, talking about people na nanghihingi ng pera, talking about people na nangungutang, then it's good.
Pinamukha mo sa kanila yung buhay na hindi dapat natin gawin. But this time, ang ginagawa mo, nanghimasok ka na ng buhay ng may buhay, which is wrong. Namak mo sila, Vice Ganda, yung Gilas Pilipinas na nag-effort yung mga tao, nag-basketball towards the goal na manalo, pero natalo sila. Anong ginawa mo? Iparesign mo yung coach, ganito, ganyan, galit na galit ka. Hindi dapat ganon. We should be grateful dahil sila ay nag-effort bringing the name of the Philippines. Then, hindi lang sila pinalad. So ngayon dapat tayo as Pilipino, as tao, magbigay tayo sa kanila ng inspirasyon na go lang, fight lang. Maraming salamat dahil you did your best. Dapat mga ganun yung mga binibigay natin, especially you, dahil ang rami mong followers, ang rami mong reach. Pero ang ginagawa mo puro pangninira ng tao, pang mamaliit ng tao. So ngayon, eto talagang pangyayari sa'yo ay napakasaya ko. Ang Pilipinas ngayon, ang social media sa Pilipinas ngayon ay napakasaya. Alam ko maraming natutuwa dahil sa pangyayari na ito. Sana sa lahat ng mga content creators, mga social media influencers, mga vloggers, ito ay lesson na hindi nyo dapat tularan si Rendon Labador. Itong pangyayari kay Rendon ay hindi natin gagayahin dahil si Rendon ay isang toxic na tao at hindi siya dapat gayahin dahil isa siyang bad influence sa mga Pilipino at sa mga kabataang Pilipino. Maraming maraming salamat sa lahat. Ito si Susan Pagoda, ang babaeng walang pahinga, magtatrabaho na.